Hi, ako nga pala si Kuya Jess at ito ang aking kwento. Tara, samahan niyo ako.
Mag alas dose na, nandito na ako sa may tabing ilog at habang naglalakad nga ako dyan, tinawag nga ako nila kuya dyan, tinabi na nga natin itong ating kariton dito nga sa gilid. Ay tabi ko na dyan, kumuha tayo na apat para nga lagyan. Di bali dalawang sampu nga itong ang binili nga sa atin nga nila kuya. Nakakuha na ako dyan, sinimulan na natin at para nga lagyan. Nalagyan ko na dyan, nga siya ng pinipig at dyan, nilagyan na natin. Nalagyan ko na dyan, nabot ko na dito nga kay kuya. Naabot ko na dyan, kinuha na nga rin nga natin itong isa at para nga lagyan. At yun nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. At yun nga, nalagyan na natin, nalagyan na natin at yun, nga siya ng pinipig at kaya nilagyan na nga natin. Nalagyan ko na dyan, nabot ko na dito nga kay kuya. Naabot ko na dyan, lumakad na nga tayo ulit. Kaya niliko na nga natin ito ating kariton at para nga lumakad. Naligo ko na nga itong ating kariton at kaya sinimulan na natin ang ating paglalakad at yun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating paglalakad. Tamang naglalakad nga ako dyan, tinawag nga ako ni kuya at kaya tinabi na nga natin ito ating kariton dito nga sa gilid. Tabi ko na dyan, kumuha na tayo ng apat para nga lagyan at kaya sinimulan na natin at para nga lagyan. Nakakuha na ako dyan, sinimulan na natin at para nga lagyan. Nalagyan ko na dyan, nabot ko na dito nga kay kuya. Nabot ko na dyan, bumili pa nga siya ng isang sampot kaya kumuha na tayo. Nakakuha na nga ako dyan, sinimulan na natin at para nga lagyan. Nalagyan ko na nga dyan, nabot ko na nga kay kuya. Nabot ko na nga dyan, kumuha pa nga tayo ng isa at para nga lagyan nga din. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na nga dyan, nabot ko na nga kay kuya. Nabot ko na nga dyan, lumakad na nga tayo ulit at para nga magtinda. Kaya sinimulan na nga natin ang ating nga paglalakad. Bago nga tayo lumakad at dyan, tinabi ko muna nga itong ating nga kariton at para nga kumain nga dito nga sa gilid. Ay tabi ko na nga itong ating nga kariton, kinuha ko na rin nga itong ating cellphone at bago nga pumasok nga sa loob. Mahirap na baka mawala at yan, nakuha na nga natin at yan, naglakad na nga tayo at parang pumasok nga sa loob. Nandito na ako dyan, namili na nga tayo ng ating nga ulam. Nandito na ako dyan, napili ko na nga lang ito ang giniling. At kaya kinuha na nga ni ate at parang lagyan, nalagyan na nga niya at yan, nabot na nga niya sa akin. Nakuha ko na nga at parang ilapag nga dito nga sa lamesa. Nalapag ko na nga at yan, kinuha ko na rin nga ito ang aking ang kanin. Nakuha ko na at yan, nalapag na nga natin at yan, oras na nga at parang nga kumain. Kaya umupo na nga ako at parang nga kumain. Di bale, in order nga natin isang giniling at isa't kalahating kanin para sakto nga lang at di nga tayo mabibitin. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo at parang nga kumain. Tumayo muna ako at parang kumuha nga ng tubig. Nakakuha na ako dyan, nilagyan na nga natin ito ang ating baso. Nalagyan ko na dyan, tapos na nga tayo uminom at tapos na rin nga tayo kumain. After nga natin kumain at dyan, tumayo na nga ako at para nga magbayad at kaya pumunta na nga tayo dito kala ate at para nga magbayad. Nakabayad na ako dyan, sinuklian na nga ako ni ate. Nasuklian na nga niya ako dyan, bumili nga din nga siya ng ice cream sa akin. Kaya kinuha ko na nga ito ang kanyang lalagyan at para nga lagyan. At yan, sinimulan na natin at para nga lagyan. Nalagyan ko na nga dyan, bumili pa nga sila ng dalawang bente nga na nasa apat. Kaya kumuha na nga tayo at para nga lagyan. Nakakuha na ako dyan, nilagyan na nga natin. Nalagyan ko na dyan, nilagyan natin ng pinipig. Nalagyan ko na dyan, nabot ko na dito nga kala ate. Nabot ko na dyan, bumili pa nga sila ng dalawang bente nga na nasa apat. Kaya kumuha na nga tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na dyan, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na dyan, bumili nga din niya sa atin nga si kuya. At kaya kumuha na tayo ng apat para nga lagyan. Nakakuha na ako dyan, sinimulan na natin at para nga lagyan. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na dyan, nabot ko na kay kuya. Nabot ko na dyan, bumili pa nga siya ng isa at kaya nilagyan na nga natin. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na dyan, nabot ko na kay kuya. Nabot ko na dyan, lumakad na nga tayo ulit. Kaya sinimulan na natin ang ating paglalakad at yun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating paglalakad. At yun nga, hanggang dito na lang. Paalam. Thank you for watching.